May tanong lang ako, no? Gusto niyo po bang magtagumpay sa buhay? Obviously, ang sagot niyan, of course. Lahat po tayo may pangarap. Alam niyo, may gusto tayong marating. Pero aminin na natin, kahit gaano tayo minsan ka-prepare sa mga plano natin, parang hindi minsan natutupad. Alam niyo, bakit kaya? Napansin niyo ba yon? Minsan para tayong, alam niyo, para taxi driver, okay, na may sarili tayong ruta, pero hindi tayo nag-ask ng direction <laughs> kay Waze, kaya minsan, ayun, naliligaw. So, ganun din po sa buhay. Kapag hindi natin sinuko kay Lord, yan kasi magiging tema natin ngayon, ang ating mga plano, malaki ang chance, ano, na parang either bitin, hilaw yung success, pero pag inoffer natin kay Lord, sabi sa Kawikaan 16:3, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Maganda po yung connector na word na at. Ibig sabihin, gawin mo to, ito yung effect. Okay? So sabi po rito, i-entrust mo raw muna kay Lord. Minsan sobrang sipag natin magplano, may timeline tayo, may checklist and all, and kailangan po yan. May estratehiya tayo, pero ang tanong, sino ba kasama natin dun sa pag-execute ng plano? Madalas po kasi, minsan sakit din natin yan, yung puro I ang laman ng plano mo. I want this, I will do this, I will win this election, I'm gonna do this, I'm gonna make this successful. Pero sabi nga po dun sa Proverbs, ipagkatiwala daw natin muna kay Lord. Ibig sabihin, bago tayo gumawa ng aksyon, bago tayo mag-draft ng goals, ipagkatiwala daw muna po natin sa Diyos. Ano yung sabihin nun? Lord, ikaw na bahala. Tulog na lang ako. Hindi po ganon. Gagawa tayo ng plano natin, i-align po natin sa mga katuruan ng Diyos, sa will ni Lord. And ang sabi po sa Bible, He will make your path straight. Hindi ka magpaikot-ikot, hindi ka parang pabalik-balik lang yung nagiging diskarte natin. When we commit our plans to God, anong nangyayari po? He aligns our desire with His will. Yung ating po mga desire, na-align po sa will niya. Hindi lang yung tagumpay na pansamantala, holistic po. Alam mo, Brother Dacha, pag sinabi sa Bible na shalom, nothing is broken, nothing is missing. Walang kulang, walang sira. Ang dami kong mga nakikitang successful na tao, alright, wala ngang kulang pero sira naman pamilya. Wala ngang kulang pinansyal pero sira naman yung pagkatao. Alam mo yung pangalan, integridad, sira. So, hindi po ganun mag-bless ang Lord. Ang Lord po, nothing is broken, nothing is missing. Yun po yung kind of blessing that God wants for us. Kaya ano po muna ating call to action? Ngayong araw na to, bago tayo magdesisyon na gumawa ng hakbang, mag-pause ka muna. Mag-pray ka muna. Mag-inventaryo ka ng mga gagawin mo for the day. Ito bang appointment ko dito sa tao na to? Tama kaya to? Parang may konting illegal at immoral dito. Wag na muna. I-set aside na to. Wag na nating i-deal to dahil alam ko yung tao na to. So, ganun po yung pagpaplano. Gagawa ka ng plano, pero i-align mo, ibabangga mo sa katuruan ng Diyos at mga will niya at tayo po ay ma-establish. Ulitin ko po, Kawikaan 16:13. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Tayo po'y manalangin.
Ialay lang natin yung ating Lunes at ang ating buong linggo sa Diyos. Lord, pinagkakatiwala namin sa iyo ang aming lakas, ang aming karunungan, ang aming diskarte, estratehiya, plano. Ngayon, Lord, alam namin na ikaw ang nasusunod sa lahat. Ang plano mo, Lord God, ang laging magiging ending ay successful. Lord, tulungan niyo po kami na iatang sa inyo ang lahat para po kami ay magtagumpay. Salamat, Lord, sa iyong kabutihan. Ngayong Lunes na to, biyayaan mo kami ng iyong gabay sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with PastorJeff Eliscupidez.